So, what is up guys? Good morning, good afternoon, good evening everyone. So, sa video na to, hindi tayo magra-ride. So, wala tayong pupuntahan ngayon. Dito lang tayo. Mag-stay lang tayo <laughs> dito. Kasi, ang gagawin natin ngayon ay mag-unbox. So, ang i-unbox natin ay yung bagong bili kong DJI Osmo Action 4. So, binili ko to sa Shopee. Hindi sa mismong DJI na physical store. Sa Shopee, pero DJI official store ng Shopee. So, binili ko siya worth 18,990. So, malaki yung difference niya sa physical store. Tapos, sa Shopee kasi, nag-sale siya ng 19,990. Tapos, may 1,000 pesos discount voucher pa ako. So, kaya naging 18,990 yung bili natin dito. So, ang kagandahan pa nun sa Shopee, nag-offer sila ng 3 months installment, zero interest through SPay Later. So, may processing fee lang siya na 35 pesos na, yun na yun, lahat na yun. So, not bad kasi kaysa maglabas ka kagad ng malaking amount. So, goods na rin yung deal na hati-hatiin natin sa 3 months. Yun nga, ito nga, binili ko yung Osmo Action 4, yung Adventure Combo. So, marami kasing mga package tong DJI Osmo Action 4. May standard, may biking, may road, may diving, may diving combo. Pero ang pinili ko is the Adventure Combo. So, bakit? Kasi, dito kasi ang kasama na niya yung extension rod. Tapos, tatlong battery na rin yung kasama niya. Tapos, isang battery case. So, yung iba kasing mga combo, parang naisip ko kasi hindi ko naman magagamit madalas yon. So, ito kasi magagamit ko siya madalas kasi mag-video tayo, kailangan natin syempre ng maraming battery. Para at least, hindi na rin paputol-putol yung ano natin, yung kailangan i-charge, tapos, o kaya gagamitin mo siya ng naka-charge na, which is kawawa naman yung battery. So, kaya pinili ko yung Adventure Combo. And, ayun nga, tatlo yung battery. Tapos, yung battery case niya kasi, pwede mag-charge dito yung battery at the same time, pwede rin siyang magsilbi as power bank. So, tapos, yung isa ko pa nagustuhan dito sa Osmo Action 4 is yung quick release na siya. Hindi ka na mahihirapan na tatanggalin mo pa yung screw para lang mailipat mo yung cam mo. So, dito, quick release siya na as in direct na siya dun sa camera.
Tapos, sa Adventure Combo, dalawa rin yung ibibigay nila na mount. So, good yun kasi yung isa pwede mong ilagay sa helmet, tas yung isa sa extension rod. So, kung halimbawa magra-rides ka, hindi ka na mag-unscrew pa ulit ng yung mount sa helmet kasi meron ka na naman dun sa extension rod. So, less hassle na rin yun. Iaalis mo na lang yung camera mo, tapos ididikit mo na lang dun sa extension rod, diba? Tapos yung extension rod niya pala is 1.5 meters. And, ayun lang naman yung kaibahan niya sa standard combo. Sa standard combo kasi, camera, tapos yung case, tapos isang battery, tapos yung charger na niya, tapos yung isang mount, tapos yung itong curve adhesive base. Tinry ko rin, tiningnan ko sa Shopee, dun sa DJI app, ay DJI store na what if bumili ako standard combo, tapos bumili ako ng iba't ibang, I mean, bumili ako na separate na batteries na dalawa, tapos isang battery case, tapos isang extension rod. So, nung pinagsama-sama ko yung amount, mas makakamura ka talaga pag adventure combo na yung binili mo. So, goods nga kasi naka 3 months zero interest naman siya. So, not bad for us. Tapos, yung mga technicals niya, hindi ko na siya i-discuss kasi hindi ko naman siya, hindi rin naman ako ganun ka-expert when it comes to technicals. Tara, open na natin to para magamit ko na rin. Tagal ko na kasi na-receive to pero hindi ko pa siya nagagamit. So, let's go! So, let's go! Meron pala ditong bukasan. Yung ganito. Bubuksan sa ganyan. Pero, hindi ko siya napansin. Mas madali pala. Ooh. So, tingnan natin yung mga laman. So, pag binuksan nyo siya guys dito, yan. Open, tas yan yung magiging labas. So, yung Osmo Action 4. Ay, camera mismo. Tapos, accessories. Tapos, yan yung extension rod, oh. Okay, wait lang. Yan.
Ito guys. Open naman natin to. Dun, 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 dun. Yun. Siyempre, yung camera natin. Yun, no. Next one ay yung case niya. So, open muna natin itong camera. Yun. Yun na, guys. Eee! Yun. So, ito yung camera natin. Okay, tabi natin dyan. Tapos, ito yung casing niya. Libre na rin siya, guys. Kasama na siya dun sa package. May dalawang screw. May isang mount na ito, laging kasama to eh. Yung Osmo Action 1 ko may ganito rin eh. Tapos, isang ganito, yung mount. So, ang alam ko, dalawa to. So, tingnan natin baka nandito sa accessories yung isa. So, sana nandun kasi nag-expect talaga ako na dalawa tong mount. Tapos, next naman natin buksan yung accessories. Okay. Unang-una, yung cord niya. Ito. Next one. Yun. Ito nga. Oh. So, dalawa sila. Dalawa silang mount. Tapos, next one ay yung, yun, inaantay ko. Dahilan kung bakit adventure combo ang binili ko. Ito, multifunctional battery. Yan, na-on siya. Pindot ko yata. Ayan guys, oh. Tatlo. Tatlo yung pwede mo ilagay na battery. Oh. So, nandito yung battery niya sa loob. Tatlo yan. Tapos, di ko alam kung paano mo siya malalaman na full charge na. Cute na guys. Para siyang ano lang. Gaan niya. Sobrang gaan. Tapos, syempre, hindi mawawala ang sticker ni DJI. Lagi meron yan. Tapos, quick start guide. Tapos, yung guidelines. Wow! Tapos may ganito pala siya, oh. Ano kaya to? Okay, labas natin para makita sa video yung mga Kasama. Tapos guys, ito yung extension rod. Ito nga pala guys, napanood ko na pwede rin siya maging invisible stick. So, pagka-video mo, meron sa DJI app na, di ba, i-connect mo kasi itong DJI, yung para matatransfer mo sa phone mo yung mga photos mo or videos. Tapos doon, may edit mo rin na maging invisible stick. So, ito guys. Ito yung extension rod natin na 1.5. Pwede na rin siyang gamitin sa underwater. Kasi may note siya dito na rinse with clean water to remove sand after underwater usage. So, ayun. Pwede na rin siya sa underwater filming. So, goods. Ang ganda. Guys, ganda. Hi. Ang haba. Ay, hi, Latte. Ayun guys, ang haba. Sobrang haba. Okay. Yan. So, ayan guys. Ito yung mga laman. Yung, ito nga, yung safety guidelines, yung quick start, tapos yung sticker. Tapos itong extension rod natin. Tapos, dalawang ganito. Yan, yung screw, isang cable. Tapos ito yung pang adhesive. Tapos ito guys, hindi ko sure kung ano to, kung para saan to, kung anong filter to. Pero hindi ko muna siya inalis dito sa plastic. Tapos, ito yung sinasabi ko na dalawang mount na kasama. So, pwede isa sa helmet, pwede isa sa extension rod. Tapos, yung multifunctional battery natin na may kasamang tatlong batteries. Tapos, yung case ng camera natin. Tapos, the DJI Osmo Action 4 itself. Tapos guys, may binili rin pala ako sa Shopee na ganito. Sa neck naman siya ilalagay. So, yun. Ito lang guys. So, ayun. Ito na guys yung laman ng DJI Osmo Action 4 Adventure Combo. So, kung gusto niyo rin magkaroon ng ganito, ilalagay ko yung link sa baba para doon na rin kayo umorder. Baka sakaling meron na rin kayong maging, meron din kayong mga vouchers dyan. Diba? So, napakalaking bagay no 1,000 pesos at the same time, free shipping pa, hindi mo na kailangan pumunta. Tapos, sa DJI official store ka rin naman bibili. So, Ito yung patunay na good siya. Tapos, yun nga pala guys, kung hindi ka pa, halimbawa, first time mo maging DJI user. So, ito, kailangan mo tong i-download, i-scan mo lang siya dyan. Kailangan mo i-download para ma-download mo yung DJI app mismo. So, yun guys. Yun lang naman sa pag-unbox natin. So, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. And sana pa like and share dito sa video natin. Pa-comment din ng mga nasa isip nyo about DJI Osmo Action 4, ano yung mga tips nyo sa settings niya, pag halimbawa, maaraw or gabi. So, ayun. Susunod na video natin, gagamitin na natin to sa pagmumotor or kung saan man. So, let's see kung anong mangyayari sa atin. Pero excited na ako gamitin to. So, thank you guys and see you on the next video. Bye-bye!